Nag-stay muna kami dito sa Heritage ng Paloma de Castro. Kasama ko si Ali Motovlog. Saka yung kanyang kaibigan. Yan, big shoutout niya pala kay Boss Babe. Boss Babe, mga ilang araw na siguro pupunta kami dyan sa shop mo. Yan. And then, big shoutout kay Si Katagumpay. Si Katagumpay. Nakikita ko lagi ang mga video mo. Nag-Christmas party kami yan. And then, kumakain kami ng ano, giniling. Nag-stay kami dito sa may malapit sa Heritage. Diba? Sama siya. Ali Motovlog. Ang si Moto Blazer. Ayan, mga ano lugar to? Dito kami sa lugar ng may ano, Kubo. Para kumakain, no? Ayan. May mga kanya ito, Blazer. Diba? Dapat ganyan ginagawa mo, vlogger. Para nag-vlog ka, huwag kang mahiya. Ayun, may ano to? Pangalan ng ano? Tux Boys.
Tikboys.
Tux Boys. Diba? Boys. Ayan. Ayan, kumakain na.
Only ulam po ba, ate?
Ano yun? Moto Blazer ng the house. Nandito ngayon. Dito tayo sa Tux Boys. Ayan, yan mo.
Kailan ka lang
Hmm?
Kailan ka lang?
Nakalinggo.
Daddy, bigay mo na nga yan.
Silbi din pala sila rito, no? Okay guys, papaalam muna kami and then eat or real and kakain muna kami. Ayun, oh. Eat kami. Mga dapat ang mga ganyan mong mga nasa 3 minutes para mababa kasi para maraming manood. Oh, di ba? May mga ano pa, kandila-kandila, mga ilaw-ilaw pa rin. Okay guys, ito na lang. Then,